Usa ka gatos ang migraduar samtang two hundred seven ang gipanghatagan og Globe cellphones alang sa mas dali nga transaksyon gamit ang GCash sa implementasyon sa four Ps dinhi sa probinsya sa Bukidnon.
Ang leksyon nga nakat-unan sa amoang programa nga four Ps mao ang paggahin sa akoang nadawat sa programa. Gagahin ko bisan sa ginagmay lang aron sa pag-andam sa pagpaeskwela sa akong mga anak o sa health nila. Kay in case og emergency naa ko'y makuha.
Naa gyud kauswagan ang akoang pamuyo.
Ah, sa fourteen years, dako kong pasalamat gyud sa gobyerno nga naapil ko ani nga beneficiary sa four Ps.
It is a recognition of real stories, real efforts, and real victories. We must remember, no, the four Ps is not simply a cash aid program. It is a long-term investment in our people. To the D S W D and all partners, thank you for believing in this vision. Rest assured that the provincial government of Bukidnon remains your partner in building a more inclusive, empowered, and resilient province.
Gipasidunggan ni Provincial Governor Rogelio Neil P. Roque ang D S W D sa pagpatuman sa programa nga naghatag kaarangan sa panginabuhian sa katawhan pinaagi sa Kinabukasang e-Panalo, Pugay Tagumpay na Tunay, usa ka selebrasyon sa paglambo ug pag-uswag diha sa pagpatuman sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon four Ps, Hulyo twenty-two, dalawang libo twenty-five sa Bukidnon Sports Complex and Cultural Center, Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon.
Napaka-inspiring story po ang ating na-witness na pinagpapatunay po na walang imposible na itawid ang ating pamumuhay mula sa kahirapan sa pamamagitan po ng pakikipagtulungan sa ating gobyerno at sa pagtulong na rin ng iba't ibang private sectors.
Sa maong okasyon, one hundred beneficiaries sa Malaybalay City ang naka-exit o migradwar na sa maong programa nga nagtimaan sa usa ka mahinungdanong milestone sa pagtukod sa usa ka self-reliant nga komunidad. Samtang, anaa sa two hundred seven ka mga four Ps beneficiaries ang nahatagan sa Globe mobile phones nga nagikan sa Kitaotao, Kalilangan, Talakag ug Lantapan. Sila ang mga recipients nga nasakop sa subsistence level ug nagpuyo sa geographically isolated and disadvantaged areas kinsa boluntaryong mibalhin gikan sa cash card disbursement ngadto sa digital wallet pinaagi sa GCash. Anaa sa seremonya sila Assistant Secretaries Marites Maristela ug Elaine Falarcona uban ni Direktor Ramil Hamin sa D S W D, Malaybalay City Mayor J. Warren Pabillaran, Maramag Mayor Jose Joel Doromal, Second District Representative Jonathan Keith Flores nga girepresentahan ni City Councilor Brian Flores ug uban pa. Sa Yuda, Bukidnon, Fradeline Ragandang, nagabalita.